Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga prutas na dapat iwasan sa panahon ng pagbubuntis. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang pagbubuntis ay may maraming paghihigpit sa pagkain. Sa isang banda, dapat kang kumain ng dalawa at sa kabilang banda, napakaraming pagkain ang kailangan mong iwasan at sa katunayan, mga prutas na dapat iwasan sa panahon ng pagbubuntis. Ang mga prutas, bilang malusog at masustansya, ay pareho. Bagamat sa pangkalahatan ay inirerekomenda ang mga ito bilang bahagi ng isang malusog na diet sa pagbubuntis, may ilang mga prutas na dapat iwasan sa panahon ng pagbubuntis. Ang mga prutas ay naglalaman ng maraming fiber at mayroon ding maraming kapaki-pakinabang na sustansya at antioxidant sa mga ito, na kung ano ang iniutos ng doktor sa panahon ng pagbubuntis. Gayunpaman, hindi lahat ng prutas ay pareho. Ang ilan ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa iba at may ilan na maaaring talagang nakakapinsala. Kaya, aling mga prutas ang dapat iwasan sa panahon ng pagbubuntis? Ang mga sumusunod na prutas, bagamat malasa, ay maaaring makapagdulot sa iyo ng sakit at maaaring makasama pa sa sanggol sa iyong sinapupunan. Una, pinya. Ang pinya ay isang matamis, masarap na prutas na may kaunting pahiwatig ng tang-inas na talagang tumatama sa lugar. Sa kasamaang palad, nabibilang sila sa kategorya ng mga prutas na dapat iwasan sa panahon ng pagbubuntis. Naglalaman ang mga ito ng mga enzyme na maaaring mabago sa texture ng iyong cervix na maaaring magdulot ng maagang pag-urong. Ang isa sa mga enzyme na ito ay tinatawag na bromelain. Ito ay isang enzyme na sumisira sa protina na maaaring magpapalambot sa cervix at maaaring humantong sa hindi regular na pagdurugo. Maaari rin itong maging lubos na nakakapinsala para sa sanggol. Pangalawa, ubas. Bagamat sa pangkalahatan ang mga ubas ay isang mahusay na prutas, ito ay pinakamahusay na iwasan ang pagkain ng mga ito sa panahon ng huling trimester. Naglalaman ang mga ito ng compound na kilala bilang resveratrol na maaaring magpapataas ng hormonal imbalance. Ang mga ito ay mga prutas na nakakapagpainit din kaya mas mainam na iwasan ang pagkain ng masyadong marami sa mga ito. Pangatlo, hilaw na papaya. Ang mga hinog na papaya ay mayaman sa mga bitamina at iron, na ginagawa itong magagandang prutas na makakain sa panahon ng pagbubuntis. Gayunpaman, ang hilaw na papaya ay naglalaman ng latex, isang sangkap na karaniwang allergen. Maaari itong maging sanhi ng mga reaksyong allergy sa mga buntis na kababaihan.
Naglalaman din ang mga ito ng enzyme na tinatawag na papain na maaaring mag-trigger ng maagang pag-urong ng matris. Pang-apat, tamarind. Ito ay maaaring isa sa iyong mga cravings sa pagkain at maaaring gusto mo talagang kainin ito. Hindi ito ang pinakamasamang prutas na makakain sa panahon ng pagbubuntis dahil maaari itong kumilos bilang isang panlunas para sa morning sickness at pagduduwal. Gayunpaman, ang pag-moderate ay susi. Naglalaman ito ng mga compound na maaaring sugpuin ang produksyon ng progesterone. Ang mababang produksyon ng progesterone ay maaaring maging sanhi ng preterm na kapanganakan at maaaring maging sanhi ng pinsala sa cell sa fetus. Panglima, dates. Huwag ubusin ang masyadong maraming dates. Maaari silang maging sanhi ng pag-init ng katawan at humantong sa maagang pag-urong. Huwag kumain ng higit sa isa hanggang dalawang dates sa isang araw. Pang-anim, saging. Napakalusog ng mga ito ngunit dapat itong iwasan kung mayroon kang allergy o gestational diabetes. Naglalaman ang mga ito ng chitinase na isang latex-like substance na maaaring mag-trigger ng mga allergic reaction. Mataas din ito sa asukal na maaaring magpataas ng iyong blood sugar level. Pangpito, mapait na melon. Naglalaman ang mga ito ng quinine, saponin, glycosides at moridicin. Ang lahat ng ito ay mga uterus irritant na maaaring mag-trigger ng napaaga na kapanganakan. Maaari rin silang maging sanhi ng pagduduwal, pantal, pagtatae at pananakit ng tiyan. Pangwalo, mga frozen na berry. Bilang isang pangkalahatang tuntunin, ito ay pinakamahusay na iwasan ang freeze-dry at nakabalot na pagkain sa panahon ng pagbubuntis. Subukang kumain lamang ng mga sariwang prutas.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.